Inihahandog ng KMBI at APEN ang kabalikat ng mga micro-entrepreneurs sa buhay para sa inklusibong paglago. Karunungan at kaalaman, masayang selebrasyon, bagong kasaysayan, inspirasyon, all rolled into one. Kaya tayo na't magsama-sama sa Microentrepreneur Summit 2016. May handog pangkabuhayan raffle promo at ito ang mga papremyo. Sa Microentrepreneur Summit 2016 sa October 22 sa SMX Convention Center, Pasay City.